Sa kanya na buklatin ito at alamin. Walang ibibigay na limitasyon sa sino man na magnanais, tuklasin at malaman ito. May karapatan ang bawat isa para sa kanyang kaligtasan. May karapatan siya na siya mismo sa kanyang sarili ang makaalam.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
And we have not sent thee but as a messenger to all mankind, giving them a glad tidings and warning them against sin. But most of men know not. Surah Saba, chapter thirty-four, verse twenty-eight.
Kung batid lamang ng tao ang katotohanan na may kasamang wastong kaalaman sa kani-kanilang mga kaisipan, na walang kapatawaran sa sinumang wala sa tamang landas, hindi magiging basihan ang mga makabutihan na nagawa ng tao dito sa daigdig kung wala siya sa tamang landas, na sa kabilang buhay ay tatanggapin pa rin niya ang napakasidhing kaparusahan.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Ang gantimpala lamang ng kabutihan na kanyang nagawa dito ay hanggang dito rin lamang sa daigdig, na siya'y kikilanin, dadakilain at igagalang ng kanyang kapwa-tao. Subalit sa kabilang buhay, walang basihan ang kabutihan na kanyang nagawa dahil wala ang pinakapangunahing batayan, ang pagiging nasa tamang landas. Sa makatuwid, ang kanyang magiging tahanan ay impyernong apoy magpakailanman.
Pinagkalooban ang tao ng kaisipan, binigyan ng kalayaan ng mga tiwiran at umunawa. Tayo ay mga nilikha na binigyan ng kakayahan na alamin ang liwanag sa kadiliman, ang katotohanan sa kamalian. Hayaan ninyong ang inyong mga kaisipan ang humatol. Ang mga paghamong ito na nabanggit ay sapat ng babala sa mga tao upang mabigyan niya ng pansin ang paniniwalang ito.
Sa sino mang naniniwala na makakaharap niya ang nag-iisang tunay at tanging lumikha sa araw ng paghukom ay hindi babaliwalain ang pahayag na ito.
The last lesson.
Isang aral sa ating sibilisasyon at sa mga iba pa, ang mga salinlahi na winasak ng Allah na nauna sa atin, na ang sinumang hindi sumunod sa kanyang batas ay walang kaligtasan para sa kanila, at ang kanilang magiging kaparusahan ay impyernong apoy.
Noong kapanahunan ni Propeta Noah, winasak ng Allah ang kanyang lahi sa pamamagitan ng dilubyo o baha. At ang mga hindi sumunod sa kanya, hindi nakaligtas. Maging ang kanyang asawa at ang kanyang anak, hindi sumunod sa kanya, hindi niya nagawang iligtas ang mga ito, sapagkat sila'y naging suwail at lapastangan sa Allah.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم ألف سنة إلا خمسين عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون.
And indeed we sent Noah to his people, and he stayed among them a thousand years less fifty years, inviting them to believe in the oneness of Allah, and discard the false gods, and the deluge overtook them while they were among the wrongdoers. Surah Al-Ankabut, chapter twenty-nine, verse fourteen.
Noong kapanahunan naman ni Propeta Lut, nang winasak ng Allah ang Sodom at Gomora, walang nakaligtas maliban sa mga yaong sumunod sa kanya, maging ang kanyang asawa, dahil sa hindi sumunod sa kanya, hindi sumunod sa batas ng Allah, hindi niya nailigtas.
فلما جاء أمرنا جعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليها حجارة وأمطرنا عليها حجارة من سجيل منضود.
So when our commandment came, we turned the towns of Sodom and Palestine upside down, and rained on them stones of baked clay, spread layer on layer. Surah Hud, chapter eleven, verse eighty-two.
Noong kay Propeta Abraham, ang kanyang ama na si Asar ay naglililok ng mga rebulto at mga imahin.
Inanyayahan niya ito na sumamba sa ganap na kaisahan ng Allah. Subalit hindi sumunod sa kanya. Sa araw ng paghukom, kasama siya na mapaparusahan sa impyernong apoy. Hindi siya magagawang iligtas ng kanyang anak na si Abraham dahil sa hindi niya pagsunod sa batas ng Allah.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
And Abraham prayed for his father's forgiveness only because of a promise he made to him. But when it became clear to him that his father was an enemy to Allah, he dissociated himself from him, for Abraham was most tender-hearted, forbearing. Surah Al-Tawbah, chapter nine, verse one hundred fourteen.
Maging anak man siya ng propita o asawa man siya, maging ama man siya ng propita, subalit hindi sila sumunod sa batas ng Allah, walang kaligtasan para sa kanila.
At kung titignan natin ang ating kasalukuyang sibilisasyon, kung paano sila pinupuksa, winawasak at pinaparusahan, kung paanong bumabaksak ang isang bansa na hindi sumusunod sa batas ng Allah, tulad halimbawa na lamang ng unti-unting pagbaksak ng mga bansang komunista.
تبكي لما أبكاني، أرأيت ماذا قد حصل في العالم الحيران؟ اليأس يعبث بالأمل ويهز كل كيان.
العين فارقها الكرى والقلب فارقه الأمان.
العين فارقها الكرى والقلب فارقه الأمان.
وأرى هناك أحبتي يلقون أصناف الهوى.
وأرى هناك أحبتي يلقون أصناف الهوى.
وأنا هنا في غربتي ما لي بنصرتهم يدا.
يا أيها
As we come to the end, we wish that this tape will be a milestone in your life to know what is right from what is wrong, and where is the darkness from the light, in order to accept the truth, the truth, the truth. Seek your own safety in life and in the hereafter, and give Islam a chance in your life.
الهم والأحزان أصداء صرخة موطني تنساب في وجداني، فتكل نحري أعيني بمدامع الحرمان.
Thank you.
This tape is prepared and produced by the Cooperative Office for Coal and Guidance, Industrial Estate in Jeddah. P O Box three two six two eight, Jeddah two one four three eight. Telephone number six three six nine five four nine.
الإسلام كم تبكي عيون بنيك دم،
يا أمة الإسلام كم تبكي عيون بنيك دم،
فلقد تفرق شملهم وتمزقوا بين الأمم.
فلقد تفرق شملهم وتمزقوا بين الأمم.
رحماك يا ربي بهم، رحماك فاجبر كسرهم.
يا أيها الإنسان هل تبكي لما أبكاني؟ أرأيت ماذا قد حصل في العالم الحيران؟ اليأس يعبث بالأمل ويهز كل كيان.
هتف الجهاد بإخوتي فمضوا بلا استئذان، سأعيد أرضي بالدم القاني وبالنيران.